Hello everybody! Isang magandang umaga sa lahat. At ngayon nga, yung umagang umaga, kakagising ko lang talaga ngayon and it's 9:25 a.m. At nagising ako na sobrang sakit ng mata ko and hindi ko alam kung bakit. And then when I asked my lola kung bakit, nakita niya yung mata ko. Merong kulite? Kuliti daw, sabi niya. Sabi ko, bakit ako nagkakulite? Sabi ko, ba't ako nagkakulite? So, sabi niya, baka daw naninilip ako. Naninilip? Oh. Sinong sinilip ko? Sinong sinilip ko? Wala akong sinilip na, wala akong natatandang sinilip ko, pero totoo ba yun? Na kapag naninilip ang isang tao, nagkakakulite. Kaya yan ang ating alamin ngayon sa video ko for today. At stay tuned mga ka-YouTuber. At bago ang lahat, don't forget to like my video and subscribe. Maraming salamat po. Ayan na nga. Alam niyo ba kung bakit nagkakakuliti ang isang tao? Ayan na. Ako rin ngayon ko lang nalaman. Ayan o, may kuliti rin ako. And hindi ko alam kung bakit ako nagkukuliti. Kaya nag-research ako kung bakit nga ba. At ito ang nalaman ko sa aking pagre-research. Maninilip ako! <laughs> Hindi porket may kuliti ka, naninilip ka na, ganun! Number 1. Ito na nga ang number 1 ay kaya kung bakit nagkakakuliti tayo mga ka-YouTuber ay dahil marumi ang mga kamay natin, di ba? Marumi ang kamay natin. Kung saan-saan tayo mahawak, minsan mahawak tayo sa pera, di ba? Pera, pinakamarumi yan, pinakamarumi ang pera na yan. Pera, tapos mga hinahawakan ng dumi. Kung saan-saan tayo dumadapo yung mga kamay natin, minsan nangangating kilikili natin, hinahawakan natin. Tapos biglang nangangating mata natin, hinahawakan natin bigla, di ba? Kaya nagkaka-bacteria, nagkaka-scratch, ini-scratch natin yung mata natin. Kaya nagkaka-infection yung mata, kaya nagkakakuliti. Kaya ako, siguro kaya nagkakuliti ako kasi minsan kinamot ko yung puwit ko, tapos kinati ko yung mata ko. <coughs> Hindi, joke lang yun. Hindi ko gagawin yun, no? Okay, mga ka-YouTubers, ang number 1 talaga na source ng dumi ay ang kamay. Kaya dyan lahat nanggagaling ng bacteria, kaya napupunta sa mata natin. Kaya ngayon, ang pag-uusapan natin ngayon ay pangalawa, ang kung paano i-prevent o paano maiwasan ang pagkakaroon ng kuliti at paano ito maaalis. Kung may kuliti ka naman, paano natin tatanggalin ito? Ganito lang yan. Ang kuliti kasi ay ganito. Ayan ha, nakita nyo? May kuliti ako ngayon. Ayan ha. Saktong-sakto sa ating topic for today, mga ka-YouTubers. Ayan ang kuliti ko ngayon. At ngayon, kaya nagiging kuliti yan kasi yung dumi, diba, so yung bacteria na pupunta sa ating kamay, ilalagay sa mata natin. Nagkaka-infection yung mata natin. Yung daluyan ng luha, Nagsasarado. Ngayon, yung luha na dapat na lumalabas ay hindi makalabas kasi inaharang ng infection. No? Kaya yung mata natin lumulobo. Naiipon yung luha sa loob ng mata. Dito sa may ibabaw ng pilik mata, no? Naiipon yung luha kaya lumulobo, kaya lumalaki, nagiging kuliti. Huwag kayo maniwala doon sa mga sinasabing kaya nagkakuliti ka kasi namboboso ka. Hindi totoo. Hindi totoo. Isa lang yung isang katang-isip or mga panakot lang, mga tsena-tsena ganun lang, na hindi ka naman talaga namboboso. Hindi naman ako namboboso eh. Mukha ba akong mamboboso? Ha? Mukha ba akong mamboboso? Kaya i-comment nyo na yan dyan mismo sa comment box. I-comment nyo kung mukha akong mamboboso. At babasahin ko yung mga comment ninyo sa akin. Kaya ngayon, okay? Ang gagawin lang natin, kukuha ng bimpo or tela na puti, na malinis. And then, ilalagay niya natin ng maligamgam na tubig. Okay? And then, ipupunas sa mata para ma-prevent yung infection, para mawala yung ating kuliti, para hindi na lumobo, hindi na lumaki. Okay? Hindi na lumaki. Okay. And then, kung ayaw niyo naman yon, kung gusto niyo agad na mawala, pwede kayong kumuha ng alcohol, ibuhos niyo dito, o kaya sa bulak, ikaskas niyo sa mata niyo. Ay, hindi, joke lang. <laughs> Hindi, joke lang. Masakit sa mata yun, no? Hindi yun dapat gagawin, syempre. Hindi mo gagawin sa sarili mo, di ba? Kaya ang dapat mong gawin, ayun lang. Okay. At syempre, para maiwasan ang pagkakakuliti, kailangan magiging malinis ang ating proper hygiene. Gumamit ng alcohol, ng sanitizer. Okay? Bago mo hawakan yung mata mo, mag-sanitizer ka muna. And then, pag malinis na or wala nang, sure ka na na wala nang germs, pwede mo nang hawakan yung iyong mata para hindi ka na magka-infection sa mata, hindi ka na magkakulite. Kagaya ko na nagkakulite dahil marumi ang kamay ko. Jenna. Okay, bye-bye. Maraming salamat sa inyong panonood, mga ka-YouTubers, at huwag na huwag niyo kakalimutang mag-subscribe para ma-notification ulit kayo sa aking susunod na video na gagawin. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood. Nagtsatsagang panoorin ang mga kabaliwan ko. At sana po may natutunan kayo sa akin. And maraming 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 salamat po. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa ibaba. Please!